Ano, kausapin natin yung ano, kamag-anak mo, tawagan mo. May cellphone ka ba?
Cellphone ka?
Tawag na.
Paki ano po yung cellphone nyo? Nasa po yung cellphone nyo, kuya? Cellphone ninyo.
Ah.
Yung cellphone nyo na dito po?
Sumimplang ka bro, sumimplang ka, sumimplang.
Wala, wala cellphone dito.
Diba, sa pag siguro.
Ay, nahuna niya.
Sa pag mo.
Sandali lang, kuya. So mga guys, ito po, kung sino makakilala nito, puntahan niyo mga ano, sumimplang po yung nakabike, kung sino nakakilala niyo po to.
Para matawagan yung kamag-anak mo para makuha ka. May ko ka, may ko pa oh.
Ah, wala kay cellphone. Wala po siyang cellphone po. Ayan.
Taga saan ka? Taga saan lugar?
Kung makaano po nito nakakilala, walang cellphone.
Valenzuela ka? Valenzuela, Caloocan.
Punta kayo dito sa Bagbaguin, sa Barangay Municipal, malapit sa tapunan ng basura.
Taga Valenzuela ka bro? Valenzuela daw siya. Saan sa Valenzuela? Para pwede ka ihatid sa barangay nyo.
Sige, para makausap, tuloy mo.
Anong barangay daw siya? Valenzuela siya, pero ang barangay dito.
Valenzuela, bro. Oo, mga Valenzuela. Punta kayo dito, mga kaibigan.
Anong barangay ka sa Valenzuela bro?
I-share niyo po to, ha. Mamaya ipapasok ko po, pakishare po.
Ano naman pala eh. Saan sa Caloocan?
Kasi bumaksak po ang isang nagbabike.
Saan Caloocan? Ha?
Wala daw po cellphone.
Saan sa Caloocan? Magbagin? Magbagin?
Valenzuela, Baging.
Eh, ito, Magbagin.